Puro ng balisahan dito, mga diskarte. Ang ganda ng ilog, oh.
Walang salba dito.
Oh. Lalim dito, ano. Yung sa may bandang unahan, medyo mababaw.
No, magatalon siya, oh!
Ay, mga diskarte, no. Ganda dito sa loob ng ano, Iwahig. May nakatagong paraiso dito. So, punta tayo sa may bandang dulo. Check natin. Grabe. Solid. Ganda dito tayo, no? Ayun, mga diskarte, papasok tayo sa loob niyan sa Iwahig. Ano po? Actually, ang ganda po dyan. Sabi ni tatay. So, tara, alamin natin. Tara, samahan niyo ako. Ayan. Nandito na po tayo sa loob ng Iwahig. Ano? Pupunta tayo doon sa may balsahan. Ayan, oh. Ganda pala dito sa loob ng Iwahig, no? Ito yung tsura ng loob ng Iwahig, ang diskarte. Ano ba? Ganda, oh. Tayo. So, ayan. Ito yung pinakaloob ng ano, no? Iwahig. Wow, ganda. Ganda dito kay diskarte. Wala paraiso din loob ng Iwahig, ano? Ganda pala din sa loob ng Iwahig, no? Ano, probinsyang probinsya ang datingan.
Wala ko ng pare yun.
Ayun, ang ganda ng mga bundok, oh, ayun, oh. Wow. Nakapasok din tayo ng Iwahig, Palawan. Ang dadayuin lang namin dito mga diskarte, ano, yung balsahan. Maliligo po kami. Oh. Ito, medyo bandang dulo, medyo ano na, lubak na yung daanan, ayun, no. Kasi ang ganda talaga dito mga diskarte, no? Kasi ang ganda ng experience namin dito. Talagang parang kang umuwi talaga ng, ano, probinsya naman talaga ng Palawan to, eh, no? Ganda nito, eh.
Kaya, bak oh. Ito yung nakakamiss dito eh. Pag umuwi ka ng Maynila, wala nang ganito eh. Puro building na nakikita mo dun. Ay, malapit na tayo mga diskarte. May balsahan. Ay no. Lalaki ng puno dito, ano? Grabe, mga sinaunang puno to.
Ang dami ng puno dito.
Oo. Oh, mag maganda pala dito.
Maraming tao niya, Sabado, Linggo.
Buti na lang ano, Monday ngayon.
Puno yan.
Buti na lang Monday ngayon, oo.
Linggo lang. Ay,
Oo. Oo.
Te, walang salbabida, te.
Ito pala yung tsura ng balsahan dito, mga diskarte. Ang ganda ng ilog, oh.
Walang salbabida.
Oh.
Te, akyat na nga.
Lalim dito, ano. Yung sa may bandang unahan, medyo mababaw.
Sige, sige.
Okay.
Ah, sige, yan. Parang na siya.
Mamaya ka bumaba.
Ay, bawal na!
Excited na yung anak kong maligo, oh. Ganda dito. Dito tayo, nak. Nak, dito tayo. Malalim dyan. Baka malunod kayo dyan. Oh. Ganda pala mag dito mga diskarte. Mag-picnic ko. May enjoy mo talaga. Solid. Dito tayo, dito tayo. Tayo peso dito. Hmm. Oo. Dito tayo. Meron dito ang pesto, oh. Oh, dito tayo. Tingnan mo naman ang ilog dito sa Iwahig, oh. Yeah. Panalong panalo, aba. Huh. Ano? Buti na may gantong paraiso dito. Hmm.
Maganda nga ito dati kasi puro cottage na dun.
Oo.
Binagyo.
Pinakadulo pa tayo, pwede?
Hmm.
Ah, talaga?
Mahaba to kaya.
Oo, ayun, oh. O, nak, mahulog ka ha. Baka mamaya mauna kang...
Apo.
Oo, ayos. Siguro dito na lang, tay.
Oo, sige lang.
Oo, para makita yung mga bata ngayon, no?
Ligo tayo.
Hindi ko sama na ako dito, hana.
Yeah.
Sa mababaw lang kayo, ha. Pwesto na tayo dito sa ilalim ng batuhan. Ito meron dito, eh. Dito na tayo, dito na lang para na nakikita natin yung mga gamit. Yan. Dito kami pwesto, lalaki ng mga bato dito.
Ang
Ah, unggoy!
Wala pa ngayon, wala pa dagat.
Oo.
Ayun o, unggoy oh.
Hindi, hindi unggoy yun. Hindi unggoy yun. Bahay, bahay ng bubuyog yun.
Ah, lamig.
Ano? Kasi yung balsa nyo? Hmm. Ayan, ah. Maghapon na naman yung anak ko maliligo sa ilog. Kahapon dagat eh, ngayon ilog naman. <laughs> Ayan, no. Solid mga diskarte, bakasyon namin dito. Ano? One week lang po kami dito sa Palawan, pero sold na sold. Ano po? Ayan, ma-enjoy mo talaga ganda, oh.
Parang may yelo.
Dito, oh. So punta tayo sa may bandang dulo. Check natin kung ano meron dun. Ayan, oh.
Wala, wala nang ano.
Wow. Dala ka ng bato dito, oh.
Hindi ko na.
Dito, oh. Lupit. Mga diskarte, walang gato sa Maynila, ano. Talagang kakaiba dito, no. Ano, linis ng ilog. Maulan pa dito, ha. Halos nung isang linggo kami dito, tuwing gabi umuulan. Ayan. Oh, laki puno ng lansones, oh. Ay, lansones yun, kung nagkakamali, ano. Sana manatili dito ng matagal pa, ano. Ayan, kasi nadidiscover na rin itong mga diskarte, ano. Alam mo naman, pag mga negosyante.
Nakatubig.
Mm. Pero dito, oh. Ang nakatagong paraiso. Ayan, sa, sa Iwahig. Ayan. Tara, ligo tayo, tay. Ay, dala-dala na ni Bunso yung ano, yung balsa niya, oh. <laughs> Tama, maano dyan sa may baba. Ay, nako. Malalim doon.
Diyan ko na dilaw yun.
Ako, hindi na ako masyadong pamilyar sa mga ano, puno. Oo nga. Pero pamilyar yung dahon sa santol, no?
Dalawang kahoy dito.
Oo, saka pati yung katawan ng puno yung diskarte, no? Ah, okay.
Umpisa din tatay yung mga puno dito ah. Ito isa ganun din, bangkal din. Oo. Kasi ito yung puno ng santol mga diskarte. Hawig na hawig.
Ito, mangga.
Oo. Tatanda na ng mga puno dito, ano?
Tagal eh.
Oo. Medyo mga diskarte, no? Discover to, ano? Malamang bago to nila na-discover, gubat na gubat to, ano tayo? Ayun. Mga puno, oh. Oo. Hindi mo kayang yakapin ng isang tao yung puno dito, eh, oh.
Hindi, meron kami na kami ko dyan.
Lalo na sa may tabing ilog, ayun, oh. Kahit apat ata hindi kaya yakapin yan. Dami naliligo dito pag Sabado at Linggo daw po, no? So na timing kami, medyo konti tao kasi Monday. Ganda, oh. Kaya natin. Ganda ng ilog. Ah, eh, malalim, delikado tayo dun. Ayoko dun. Pasok ka lang nga dito, maano yung tubig eh. Maagos. O anak, manunod ka ah. Tuwan-tuwa yung mga bata makukulit. Uh! Uh! Ayan. Tuwan-tuwa yung anak kong pangit eh, oh. <laughs> Oh. Nak, baka madala kayo sa lalim ah. Lamig ng tubig dito, ano? Parang may yelo. Oh. Ito yung masakit sa paya, mababaw eh. Ito pa isa. Yan, yan, yan. Abay, naputol bigla, ano? Bagin lang yan. Ayan.
Mag ano?
Eh, big. Ayun, sa bagin na po siya kakabit eh. Sa punong malaki ito. Yung puno na, ano yung puno to? Hindi ko alam kung anong puno to madiskarte. Comment na lang kayo kung kilala niyo kung anong klaseng puno to. So yung tatay ko yun, no? Yung service namin, ano, yung tricycle niya, ano, pangmalakasan.